Good morning, good morning mga idol Ito na naman si Cloud Mga Rachela Ito mga idol And happy morning sa inyong lahat Kawai kawai sa mga bagong gising dyan At kawai kawai sa mga mga biyahe Sa araw na ito mga idol Ingat kayo sa pagkumanay <laughs> Good luck kaya mga idol, oh, bagong, bagong pakipagsapalaran sa buhay mong gagawa Kaya <laughs> mga idol, raratsara mong siglaw vlog mga idol Going north tayo Talaga naman may gulay oh. Rush hour na rush hour na naman tayo Hopefully okay naman at maluwag ang kalsada mga idol Kaya <laughs> yeah, okay lang Matraffic tayo So yun mga idol lang, Siguro mga mga kakalikuti natin Yung motor natin talaga naman Si ating, ating service mga idol eh. Iba na yung hagod So kailangan natin palitan Yung panggilid ng ating motor Talaga naman At mahirap na Mahirap na masiraan Sa gitna ng kalsada <laughs> Mahirap magtulak Talaga naman May experience natin magtulak eh. Una ko po mahirap pawis talaga pagpapawisan ka sa pagtutulak kaya habang maaga pa eh, gagawa na natin Ang paraan hopefully mukhang oh. tayo makaka tayo makakarating sa ating pupuntahan mga idol dahil maluwag-luwag ang kalsada dito malapit sa atin mukhang wow, nagkamali ako ng tansya <laughs> nangyari ano nangyari dyan? Bakit ganito? Ala. May gulay. Ano nangyari dyan? Sa unahan. Nagkarambola na. Talaga naman, oh. Hindi na naman kayo nagbigayan. My God. Talaga. Nagbigayan kasi. Pambira naman, oh. Oh, Ayan tulad yan wala na makadaan dun sa huli yan talaga may gulay so mga idol good luck sa inyo at good luck sa atin lahat <laughs> ingat na lang sa mga maneo